Ay, bakit? Si tatay! Si tatay!
Ito na?
Si tatay may kasamang magandang babae. Naku, kasama ata ni tatay yung asawa ko. <laughs> Kasama ni tatay yung asawa ko ngayon. Magiging asawa ko.
Ay, nako. Pusta ko. Sa basket ako. Oh, ako rin, sa basket ako.
Ay, hindi pala tayo magkakalaban eh. Sa Busted rin ako eh.
Sa basket ka rin?
Oo!
Ah! Sayang, wala tayong makalaban.
Sa Busted rin ako.
Oo.
O ikaw, Tito Kevin.
Ay, tay.
Ah, ako, ano ba pinag-uusapan niyo? Wala yan.
Busted.
Basta ako, sa busted din ako.
Ay, tumigil nga kayo dyan. Ako na naman nakita niyo.
Ay, siya nga pala. Ah, May, ah, pakikilala ko sa'yo yung mga anak ko. Si, si Bill, si Bing, si Baldo, ah, si Estong.
Hi. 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 Hi.
Hi. Hi, May.
Hi. Ikaw pala si May. Ang ganda. Uh, I'm glad to meet you.
Hmm.
Ganon din po ako.
Ba't, ba't ikaw nakipagkamay? Hindi naman ikaw pinakikilala ko. Yung mga anak ko.
May malaki rin.
Eh, <laughs> oh, oh, hindi mo pakilala kita.
Ganon din yun eh.
Siya yung siya may-ari ng tindahan.
Ako nga.
Si, si Tommy.
Kumusta ho kayo?
Mabuti.
Ah, siya nga pala ang kuwan, ang ang uh, biyanan ko. Yan ang sinasabi ko sa iyo, yung gagamutin mo. Siya ang te- magte-therapy sa'yo. Tayo sa te-therapy.
Ah, siya pala.
Siya magte-therapy.
Mukha naman okay siya, Kevin ah.
Ha? Ah, hindi. Akala mo lang yun. Tamo, hindi makapagsalita eh masyado yun. Nangunguwi pa siya eh. Pero panay nga ang tingin sa'yo.
Excuse me. Uy, dito pala kayo.
Tita Heart!
Hi.
Anong bibili?
Pinagpasando kayo ng pagkain doon.
Tita.
Mang Tomas, pabili nga nung ano.
Ah.
Kevin? Kevin, sino siya? Sino ang babaeng ito? Huwag mo sagutin! Ayoko marinig! Ayoko! Siya ang babaeng pinakamamahal mo. At kaya mo siya dinala dito para ipakilala sa amin lahat na siya ang magiging pangalawang asawa mo. Ayoko, ayoko marinig! Huwag mo sabihin! Narinig niyo, di ba? Narinig niyo? At Kevin, bakit? Anong meron siya na wala ako, Aber?
Wala siya niyan.
Tita!
Wala siyang pata. Nakikita kita. Ikaw, huwag kang magulo.
Kevin naman eh.
Siya si May. Siya ang gagamot sa tatay mo.
Oo nga, payaka na naman.
Siya ang gagamot sa tatay, ay siya magte-therapy siya eh.
Therapist.
Ay, Kevin!
Ako, kinuha ko siya para nga gamutin ng tatay.
Uh, ang bait mo, Kevin! Mahal na mahal mo ang tatay. Huwag kang dikit ng dikit dyan.
Ang bait-bait nga niya.
Bayaw, salamat.
Ay!
Salamat, ba't sa kanya ka umakap? Sa akin ka nagpapasalamat.
Pasalamat ako siya ang gagamot, bayaw. Masama itsura naman kung ikaw yakapin ko. Baka machismis pa tayo.
Salamat lang kayo eh. Aakap pa kayo eh. Maraming salamat din ha.
Hmm, saka pa, tama na yung salamat.
Masyado, masyado matagal.
Aray ko! Aray ko!
Matagal ka masyado.
Aray ko naman!